Yan, hello guys. Nandito ako sa gilid ng sasakyan. Yan, magandang tanghali. Meron po tayong ano, for today's video guys. Yan, mag-hahanap tayo ng mga kaibigan na pagtatanungan natin kung ano magiging opinion niya or anong magiging ah, message niya sa kanilang minamahal. Di ba February 14 ngayon? Ah, tingnan natin, ah, ah, alamin natin kung ano magiging mensahe nila sa kanilang minamahal ngayong February. So, ayun. Tara na guys, panoorin natin kung sino silang ma ah, dadamay sa vlog natin ngayon. O, di ba guys, February ngayon. So, ayan.
Yes.
Malapit na ang February, guys. Tatanungin lang natin sa ate kung ikaw ba'y bibigyan ng bulaklak ng iyong minamahal, anong sasabihin mo?
Yes.
Anong mensahe mo para sa kanya?
'Pag ako binigyan sasabihin ko sa kanya, "Ang sweet mo naman, mahal na mahal kita."
Ayun lang.
Ah.
Yan. Thank you, guys!
Boyfriend
Ate, ate, kung ikaw ba'y bibigyan ng bulaklak ngayong February, anong mensahe mo para sa mahal mo?
Sabihin ko sa kanya, I love you.
Yon, panalo. Siyempre kasama ang aking kaka, hindi pwedeng hindi. Anong sasabihin mo sa minamahal mo pag binigyan mo siya?
Nang?
Bulaklak or ano ano?
Ay, sabihin ko, bagoy mo yan,
Ayun guys, dahil February ngayon, siyempre tatanungin natin ang kaka ko kung kung siya ay bibigyan ng bulaklak, anong mensahe niya sa magbibigay sa kanya ng bulaklak?
Sasabihin ko, maraming maraming salamat, pero gusto ko mayroon tong chocolate!
O, ayan guys, si Bajay, ayan. Siyempre, tatanungin natin ang ating kaibigan na kadamay. Siyempre, February ngayon. Ngayon darating na February.
Oh.
Kung kung ikaw ay bibigyan ng bulaklak ng iyong mahal, anong mensahe mo para sa kanya?
April ako, April Fools. Ah. Salamat kasi may pangpakbet na tayo pang bulanglang. Bulaklak ng kalabasa.
Bulaklak na? Oh, yan.
Thank you! Ayan, ate, siyempre kadamay kita. Ngayon, ngayong darating na February, anong ah, masa- mensahe mo sa iyong mahal pag binigyan ka ng bulaklak?
Aba, ay salamat.
Ayun lang. Ayun, panalong panalo na. Salamat daw. Siyempre, laging salamat ang ah, kanilang ah, mensahe para sa...
Kung ganun lahat, kung ganun talaga, wala naman eh.
Yan po si ate. Yan.
Hi!
Hi daw. Yan. Ngayong February, ate, siyempre, mahalan.
Yes?
O, araw ng pagmamahalan. Kung ikaw ba'y bibigyan ng bulaklak, anong mensahe mo sa iyong minamahal?
Ay, bulaklak!
Siyempre!
Nako, gusto ko yun. Dito siyempre sabihin ko, salamat. Ba't wala kasamang pera? Tama ka naman pera.
Ano ba yan? Tama nga naman.
Tama, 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 tama.
Tama, tama yun, guys.
Tama po yun. Tama.
<laughs> Tama yun. Ano pa? Ate, dahil kadamay ka, siyempre.
Ba, hindi ako makita. Oh.
Ano sasabihin mo sa minamahal pag binigyan ka ng bulaklak ngayong February?
Siyempre, thank you.
Yun lang. O, yun at na lang ang sinasabi niya, ay salamat sa iyo. Eh, okay. <laughs> Okay, dahil kuya, February ngayon, malapit na siyempre. Kung ikaw ba'y magbibigay ng bulaklak sa iyong minamahal, anong sasabihin mo sa kanya? Mensahe mo sa kanya?
I love you.
Yeah!
You talaga.
Salamat kuya. Ayun, di ba? Ayan, Ate Tere, dem, siyempre, yung mga nagmamahalan dyan, eh, February ngayon. Pag ba binigyan ka ng bulaklak ng February, itong darating na ating ah, pagmamahalan, eh, ano masasabi mo at mamensahe mo sa iyong mahal?
Siyempre, I love you, Shokoy.
Talaga, Shokoy! Bakit Shokoy? Yun lang yun.
Shokoy siya eh. Love love ko yan eh.
Shock.
Kahit na, kahit bulaklak lang ng kalabasa, okay na.
Ayan, thank you guys. Pwede na. <laughs> Thank you. Ayan guys, eh si nanay, huwag tanggalin mo naman yan para makita ka dahil malapit na ang February.
Ah.
Siyempre, pag binigyan ka ba ng ah, bulaklak ng iyong mahal ngayong February, eh ano masasabi mo at mensahe mo para sa kanya?
Eh, di siyempre salamat.
Ayun lang. Thank you very much. So ayun guys, marami tayong nabudol ngayon <laughs> sa mga tinanong natin. Kaya sana guys, panoorin na nga buong buo ang aming ah, ang aking vlog. Salamat po. Like and share, comment lang po. Bye-bye! Thanks for watching guys. Love you all.